Sama-sama tayong magiging
Saksi! Carlos Yulo ang nagkamit ng ika-15 at ika-16 na medalya ng Pilipinas sa Summer Olympics. Mahaba na po ang nilakbay ng Pilipinas mula nung una itong sumabak sa kompetisyon noong 1924. 100 taon na ang nakakaraan. Pinakamarami ang nakamit ng Pilipinas na medalya sa boxing. 8 medalya yan, 4 na silver at 4 na bronze. At 2 bronze na medalya naman sa athletics. 2 bronze din sa swimming na nakuha ng kauna-unahang Filipino at Southeast Asian Olympic medalist na si Teofilo Ildefonso. 96 na taon ang hinintay ng Pilipinas hanggang sa makaginto si Hidilyn Diaz sa weightlifting sa Tokyo Olympics. At ngayon ang 2024 Paris Olympics, hindi lang isa kundi 2 ginto ang iuwi ni Carlos Yulo. Kauna-unahang Olympic gold medalist sa gymnastics, hindi lang ng Pilipinas, kundi maging sa Southeast Asia. Binaha ang ilang barangay sa Cabanatuan City, Nueva Ecija dahil po yan sa malakas na ulan na bumuhos nitong weekend. Nasa 5,000 residente ang apektado. Ilang residente ang inilikas gamit ang bangka. Hindi naman nakasabay sa pasukan ang mga paaralan sa Malabon at Navotas dahil pa rin sa pagbaha. At mataas pa rin ang tubig lalo't may high tide at hindi pa naayos ang nasirang floodgate. Saksi si Mark Salazar.
Ang pagsisimula sana ng klase sa lahat ng antas sa Navotas at Malabon, pribado man o pampubliko, hindi na naman natuloy dahil sa baha. Bukod kasi sa ulang dala ng habagat, inaasahan ang pagsabay ng high tide. Sa Malabon, inasahang aabot ito ng 1.9 meters kaninang umaga. Ang ganitong level ng high tide ay pwedeng magpabaha ng hanggang 3 to 5 inches sa kalye, kaya sinuspindi ang mga klase. Ganyan din sa Navotas, nag-gutter deep ang baha bandang alas 2 ng hapon, gaya nitong sa barangay Tanza 1 at 2. Ayon sa MMDA, hindi raw sana problema ang high tide kung gumagana lang ang floodgate na ito sa North Navotas Pumping Station.
Malaking tulong dito sa pag nag-high tide, yun ang tayo mag-operate na magsasara yung gate dito para maprotektuhan yung Malabon Navotas area.
Dahil sa kalumaan, 2 taon ng 80% lang operational ang floodgate. Nasadsad pa dito kamakailan ng isang fishing vessel, kaya tuluyan ang nasira. Sinimula na ang dredging operation kanina para tanggalan ng burak at basura ang floodgate. Ang target, matapos ang repair sa August 16. Walang tigil ito dahil hinahabol na ito ay magawa agad dahil napakahalaga nito sa flood control ng Navotas at Malabon. Kaya lang, mukhang hindi raw maihahabol sa target na August 17 na ito ay maging operational dahil hindi raw ganun kasimple pala ang problema ng kanilang sisirin ang nasirang floodgate.
Continuous dredging ngayon, May schedule na silang sa repair, ng activities na magiging repair na may ayos.
Sa ngayon, tanging mga paaralan na lang sa Malabon at Navotas ang hindi nakasabay sa pagbubukas ng klase ngayong araw. Para sa GMA Integrated News, Mark Salazar, ang inyong saksi.
Hindi makalapit ang mga mangingisda sa Sandy Cay area malapit sa Pag-asa Island sa West Philippine Sea. Mahigit 30 Chinese militia vessel kasi ang nakabantay roon kasamang isang barko ng China Coast Guard. Saksi, si Raffy Tima.
Mahigpit ang pagbabantay ng China sa sinasakyan naming barko ng BFAR na BRP Datu Pagbuaya, kasama ng BFAR ang PCG sa paglalayag sa Sabina o Escoda Shoal kung saan halos tapatan ng BRP Teresa Magbanua at monster ship ng China. Giit ng PCG, walang rason ng China para magreklamo tungkol sa mga barko ng Pilipinas sa Escoda Shoal na bahagi ng ating exclusive economic zone. Naunang sinabi ng China Coast Guard na illegally stranded ang BRP Teresa Magbanua sa Escoda Shoal at labag ito sa soberenya ng China.
Ito yung tinaguriang monster ship ng China Coast Guard. Matagal na itong monster ship na ito ng China dito at binabantayan hindi lamang ang ating barko kundi yung mga mangingisda na kumukuha ng kabuhayan dito sa Sabina Shoal.
Nakabantay rin ang mga rubber boat ng China habang namimigay ng krudo ang BFAR at PCG sa mga mangingisda sa Escoda. Paulit-ulit ang radio challenge ng China Coast Guard.
Carrying out law enforcement patrol in the sea area under the jurisdiction of the People's Republic of China. Please inform us the purpose of your visit to this sea area. Over.
Ang ilang mangingisda 3 buwan daw hindi makapalaot dahil sa paghigpit ng China. Kaya sana raw, huwag nang umalis sa Escoda ang PCG.
Balita-balita na huhulihin daw po yung mga mangingisda sa West Philippine Sea. Kaya po natakot kami kahit na mahirap. Talagang tiniis talaga namin para hindi lang mahuli, eh, hindi muna nagpalaot.
Pero sa Pag-asa Island, hindi na makalapit sa Sandy Cay ang ilang mangingisda. Mahigit 30 Chinese militia vessel at isang CCG vessel ang tila nakaistasyon na dito at hindi na umaalis. Itinataboy ang mga lumalapit.
Ito yung Sandy Cay area, dito malapit sa Pag-asa. Dito nakahimpil yung napakaraming mga Chinese militia at binabantayan ang lugar na ito. Dahil dito napakaraming isda. Dati raw ay dito nangingisda yung mga Pilipino. Pero ngayon ay pinagbabawalan na sila at nakabantay ito mga Chinese militia.
Nasa Manila Port Area naman ang Vietnamese Coast Guard Vessel CSB 8002 para sa port visit bilang bahagi ng kasunduan ng dalawang bansa na paigtingin ang kooperasyon sa maritime security.
This will promote and enhance the efficiency of information sharing and the coordination in maritime law enforcement in accordance with international law.
Bagamat inaangkin ng Vietnam ang halos lahat ng isla at bahura sa Kalayaan Island Group, ayon sa PCG, hindi dapat makaapekto ang agawan sa teritoryo sa misyon ng mga Coast Guard na tiyakin ang kaligtasan ng mga manlalayag.
Bayaan natin umusad. But it will not prevent us also from Activities like this na kung saan ang tingin namin makakatulong para ma-build lalo yung relationship.
Wala rin daw kinalaman ang pagbisita ng Vietnam sa sigalot sa West Philippine Sea. Para sa GMA Integrated News, Raffy Tima ang inyong saksi.
Pagbabalik ng ilang pulis na taga-Davao sa security detail ni Vice President Sara Duterte, pinayagan ng PNP Chief. Kasunod dito ng sinabi ni Senador Bato de la Rosa kay PNP Chief General Rommel Marbil sa pagdinig ng Senado na iwan sana sa security ng bise ang mga taga-Davao na palagay ang kalooban niya. Nanindigan din ng PNP na walang political pressure sa pagbabawas ng security detail. Isinagawa raw ito para maayos ang deployment ng PNP. 75 ang tinanggal na police security ng Vice President, pero may 31 pulis pa raw na natira sa bise, bukod sa 358 na tauhan ng AFP. Huling isda sa Bataan, Pampanga at Bulacan, ligtas kainin ayon sa BFAR Region 3. Ayon sa BFAR, pasado ang mga ito sa kanilang sensory evaluation na araw-araw nilang ginagawa. Ayon sa PCG, malinis na sa langis ang tinaguriang Ground Zero ng MTKR Terra Nova na lumubog sa Limay. Naglagay na rin ng oil spill boom sa MTKR Jason Bradley sa Mariveles. Sa MV Mirola 1 naman na nakasadsad sa Mariveles, 790 liters na ng pinaghalong langis at tubig ang narecover. Germany nais magkaroon ng defense agreement sa Pilipinas. Sinabi ito ni German Defense Minister Boris Pistorius sa kanyang courtesy call kay Pangulong Bongbong Marcos. Ayon kay Pistorius, susubukan nilang magpasya tungkol sa kasunduan bago matapos ang taon. Una nang pinag-usapan nina Pistorius at Defense Secretary Gilberto Teodoro ang mas malawak pang defense cooperation ng dalawang bansa. Para sa GMA Integrated News, Mav Gonzales ang inyong saksi.
Ininspeksyon ng Kamara ang mga niraid na Pogo Hub sa Bamban, Tarlac at Porac, Pampanga. Isa sa iniimbestigahan ay kung taga-CIDG ang nagtimbre sa mga taga-Bamban bago ang raid. Saksi si Jonathan Andal.
Dinayo pa ng liderato ng Kamara ang mga ni-raid na pogo sa Bamban, Tarlac at Porac, Pampanga para mainspeksyon kaugnay ng utos ng Pangulo na iban ang pogo.
Ito talaga nag-proliferate during the previous administration. Hindi pa tayo naka-crackdown ngayon. So we have to work very seriously.
May kinalaman din ang inspeksyon sa investigasyon ng Kamara kung saan lumabas na may nagtimbre sa mga taga-Bamban bago ang raid. Inaalam ng mga mambabatas kung mula ito sa CIDG.
Kasi after the complete and successful operation, they were relieved. All those officers and men na nagkaroon ng successful operation, they relieved.
Twice. And that makes us wonder why.
Si Major General Romeo Caramat Jr. ang hepe noon ng CIDG na nag-utos ng pagtanggal ng mga pulis. Giit niya sa nakaraang pagdinig, hindi niya alam ang raid sa Bamban.
Pati ang CIDG, tinuturo nila that it was ordered on the higher ups. So kung meron sa higher ups, sino?
Sabi pa ng mga kongresista,
There could be a direct link, no, nitong mga pogong ito doon sa mga sindikato ng drugs. It seems that the drug lords or the drug syndicate, no, launders their money through these pogos. Maaaring involved ang mga pogong ito direkta kay Michael Yang through his brother na nagre-remit yata ng pera doon sa Pogo sa Bamban, Tarlac. Ako personally, I strongly believe that there's a criminal organization operating in the country.
gusto naman ng ibang mambabatas na amyendahan ng SIM card registration law matapos madiskubre sa Pogo Hub sa Porac ang 50,000 SIM cards.
Dahil bulk yung pagbibenta, siguro yun ang dapat natin i-address.
Sabi naman ng PAOCC, bumaba na ang bilang ng mga text scam mula nang ipagbawal ang mga POGO.
Yung mga natatanggap nyo before na mga text messages na minumura kayo ng salitang Tagalog o salitang Pilipino, mga Pilipino nag-ooperate. But as far as yung management, it's all Chinese.
Sinusubukan pa namin kunin ang panig ng PNP. Sa Miyerkules ang susunod na pagdinig ng Kamara tungkol sa mga iligal na aktibidad sa mga POGO. Para sa GMA Integrated News, Jonathan Andal ang inyong saksi.
Lubog na po sa baha ang ilang kalsada sa tabing dagat bunsod ng pagtama ng Hurricane Debby sa Florida sa Amerika. Sa gitna po niya, nasagip ng US Coast Guard ang dalawang tripulante matapos ma-stranded ang sinasakyan nilang bangka. Kasama sa forecast ng National Hurricane Center ang posibilidad ng pagkakaroon ng storm surge na aabot sa taas na 3 metro. Posible rin ang matitinding pagbaha sa Georgia at South Carolina. Back-to-back happiness ang hatid ng Queen of Tears star na si Kim Ji-won at ang Not Shy Girls ng ITZY nitong weekend. Inulan naman ng papuri si Marian Rivera sa kanyang pagganap sa Cinemalaya film na Balota. Narito ang Showbiz Saksi ni Aubrey Carampel.
Magagandang feedback ang natatanggap ng Cinemalaya entry ng GMA Pictures at GMA Entertainment Group na Balota. Usap-usapan ang pagganap ni Kapuso Primetime Queen Marian Rivera bilang si Teacher Emmy.
Di pa rin ako mawawala ng pag-asa.
Kaya nga ako teacher eh.
Talagang hanga ang fans sa top-notch acting ni Marian.
Hindi ako binigo ng movie. Sobrang galing. Yung linyahan dito ni Marian Rivera kakaiba. Napakagaling talaga ng isang Marian Rivera.
Yung experience ko dito sa Balota, sobrang priceless. Kaya sabi ko, naku, nagpapasalamat talaga ako na nagawa ko talaga ito.
We knew naman that when we were shooting it that she gave it her all, but to see people appreciate it is really something else.
Full support din ang mister ni Marian na si Dingdong Dantes.
Sobrang proud sa kanya, tsaka sa lahat ng bumubuo ng pelikula, mula sa director-writer na si Direk Kip, sa buong cast at saka sa producers. Hanga ako sa katapangan ng pelikulang ito.
Hanggang August 11 mapapanood ang Balota sa piling Ayala Cinemas. Napuno ng hiyawan ang sold-out at first ever fan meeting sa bansa ni South Korean actress Kim Ji-won. Para sa kanyang opening performance, kinanta niya ang Stupid Cupid na mula sa isa sa mga drama series ng aktres. Kwento ni Ji-won, hindi niya ine-expect ang naging mainit na pagsalubong sa kanya ng Pinoy fans. At ang una niyang request pagdating sa bansa, ang world-famous mangoes ng Pilipinas. Successful din ang Born to Be in Manila concert ng K-pop girl group na ITZY. The fans went loco sa solo stage ng bawat member at sa naging interactions nila sa fellow MIDZYs. Ang fans nagkaroon pa ng dance battle kaya naman enjoy na enjoy sila sa concert ng grupo. Para sa GMA Integrated News, Aubrey Carampel ang inyong saksi.
At bago po kami magpaalam, binabati po namin ang ating Olympic double gold medalist na si Carlos Yulo sa karangalang ibinigay sa ating bansa. Saludo kami sa iyo, Kaloy, at maging sa lahat ng atletang Pinoy na buong pusong lumaban at lumalaban sa 2024 Paris Olympics. At mga kapuso, salamat po sa inyong pagsaksi. Ako si Pia Arcangel para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan. Mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Filipino, hanggang bukas, sama-sama tayong magiging saksi! Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.